Nurse, caregiver, ayaw iwanan ng pasyente, nadamay sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na tatlong Pinoy ang namatay dahil sa pag-atake ng militanteng grupo na Hamas sa Gaza Strip sa Israel noong Sabado, October fourteen. Inanunsyo ng D F A na ang mga Pinoy na nasawi ay matagal na nagtatrabaho bilang caregiver at nurse sa bansang Israel. Ang forty-two o forty-two years old na lalaki na si Paul Vincent Castelvi na nakatira sa Pampanga at trenta'y tres anyos na babae na si Angelyn Aguirre mula sa Pangasinan ang unang naiulat na nadamay sa kaguluhan habang kasama ang kanilang inaalagaang pasyente. Sa isang briefing sa Palasyo ng Malakanyang, sinabi ni Philippine Labor Attaché Rudy Gabasan na isa sa kumpirmadong namatay ay binaril ng militanteng Hamas nang pinasok nito ang kanilang bahay sa komunidad ng kibbutz sa Israel malapit sa border ng Gaza. Ang Pinay nurse naman na si Angelyn ay itinuturing bayani dahil sa nasawi siyang lumalaban habang binabaril ayon sa pahayag ng kanyang amo. Sinabi naman ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, isang forty-nine years old na babae ang pinakahuling Filipino na nasawi na tubong Negros Occidental. Nangako naman ang ilang ahensya ng gobyerno na tutulungan ang mga naiwang pamilya ng tatlong O F W tulad na lamang ang Overseas Workers Welfare Administration o O W A na magkakaloob ng tig to two hundred thousand pesos. Bukod dito ay magbibigay din ng tig fifty thousand pesos na ayuda ang Presidential Communications Office o P C O na ipinahanda po ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sasagutin din ng O W A at D M W ang wake at burial assistance na aabot sa twenty thousand pesos, pati na ang repatriation at transportation costs ng mga bangkay mula airport hanggang sa kanilang mga tahanan. Bibigyan din ng educational at livelihood assistance sa mga anak ng mga nasawing O F W, maging ang medical at psychological support na pangungunahan naman ng Department of Health.